So again, aha, aha. Andyan na naman yung native pigs natin. Pinakain natin ng napier. Eto. Pero dapat tanghali kasi pinapakain alas 10 pa lang ngayon. Katatapos lang nilang kumain ng darak at saka binugbog na kangkong. So, andito sila. Eto may anak, kaya medyo payat. Dito yung isang bulugan na nakawala. So, pangarap natin na maitali sana. So, yun. Ito yung bakod. So, kinausap ko yung kapatid ko, palalagyan natin ng bakod dito. So, yun, nag-aasintada sila ng mga panlalagyan ng poste. Kasi maglalagay tayo dito ng bakod na hollow block na apat na ano lang, apat na patong. Bale, lima yun mailalagay sa hukay. Kasi ito yun gagawin natin na maglalagay tayo ng ano, cubicle. Para kapag nagbuntis sila, dito natin ilalagay. So, another area to. Itong area na to, bakante. Pagtatamnan na lang ng napier or gagawa ulit ng cubicle pero yero na lang ilalagay. So, tinanong ng kapatid ko, di, malaking gastos na naman yung pagpapabakod. Sabi ko, kung anim yun nakunan, nalusaw yung pagbubuntis, kung nag-anak sana yon, anim na yon, times 5, di 30. So, kung 3,500 isa ang biik, <laughs> di, ano yan, 105,000. 105,000. So, hindi naman siguro ito magkakahalaga ng ganun, 100,000. Dahil maiksi lang eh, pitong span lang na kada 4 ang ano, 4 meters ang haligi. Mas maikukulong natin yung mga buntis, mas kikita tayo, mas malaki yung tutubuin natin kaysa nalusaw yung pagbubuntis ng mga inahin. Kasi nga malulusaw siya kung kumakain sila tapos inaaway sila ng ano, inaaway sila ng mga mas malalaki, makukunan yung mga baboy. Or di kaya pinipilit na Na kastahin ng mga bulugan kahit buntis pa sila. So doon nalulusaw, nakukunan sila. Ibig sabihin, nag spontaneous ano sila, nanganganak. So yun yun isa na disadvantage kapag nakakawala lahat sila. Hindi kagaya yun kapag naka-cubicle sila, nandun yung mga puro biik, nandun yung mga puro buntis. Pag malapit ng ipanganak, ilalagay mo sa isang kulungan. Pangalawa, mas madaling magpakain kasi nga ilalagay mo lang, kukuha ka ng halimbawa, napier doon, ibabalik mo na lang dito, itatapon mo na lang dito. Napaka efficient. So bali hindi yung bakod na yan na yero, tatanggalin natin kasi may bakod naman dun sa harap na hollow block na rin, sementado na rin. Napalibutan na to eh ng sementado. Yan, may bakod lang na yero yan kasi nga may mga tanim tayong napier doon. So kung magkaroon ng bakod na dito, pwede nang tanggalin yun yero na yan. Luluwag pa. Convenient pang magpakain. Tapos may tambayan dito, bahay kubo, ganun. Habang naglelechon, naghihintay naglelechon, or di kayo nagpapakiskis. Kasi gagawin na natin kiskisan yun dating garahe. Yan, gagawin kiskisan ng palay. So yun yung advantage po ng mas maluwag yun, ano mo, yun bakuran. So double purpose po to. Pwedeng panlagyan din ng mga puro biik na medyo malalaki na para hindi sila nahirapan makipag-agawan sa mga malalaki kapag pinapakain. So may ano dito, oh, nagtatago dito. Tingin ko baka manganganak to. Natakot ako kanina, akala ko may ano eh, ahas. Yun pala, natutulog lang siya. Or pwedeng manganak. Zay. So, yun. So, mahabang proseso po yung pag-alaga ng native pig. Hindi yun kailangan mo ng experience, hindi yun bumili ka ng biik, may lupa ka, okay na. Kasi nagkakasakit sila, may mga advantages kapag kinakatyaw, kakastahin, nakukunan sila. So, yun yung mga dapat na pag-aralan kung mag-alaga ka ng ganito.
So, yun, tiyaga-tiyaga lang, ma-achieve natin yun, 100,000 per month na income sa babuyan. Mga ano po yun ha, yun paanakin, hindi yun patabain na ano, magagawin natin silang inakay. Inakay, gagawin natin silang paanakin. So tignan nyo kung gaano kalinis ng ginawa ng baboy. Nasa 59 pala, nabawasan ng dalawang biik. Napagbenta. So 61 sila lahat dati. Nakapagbenta ng dalawa. So ito yun ano, yung bakod natin na pinalitada, hollow block, pinalitada para matibay kasi kapag hollow block lang hindi na palitada, mas marupok, nginangat, kinukutkot ng mga ano, baboy. So yun. Tapos tinaasan natin ng mga anim na kapatong, pang pito yun nasa ilalim. So ang purpose natin kaya lampas yun haligi, lalagyan na lang ng yero, mas mabilis sa taas. So yun. So nakakaaliw lang dito, ang sarap dito kaysa sa loob ka lang ng bahay na walang ginagawa. Pag medyo sinipag ka na naman, puputol ng napier, lagay dito. So magandang exercise. Yung mga problema natatanggal din, kumikita ka pa. So yun nga, tinitingnan natin kung anong pwede natin gawin, kung paano pinag-aralan natin, kung paano kumita pa lalo. Yun nga yung naisip natin na pag lechon, mas malaking kikitain, mas madadagdagan pa yung kita ng nagbabantay kasi siya na rin yung magle-lechon, makakatulong ka sa mga tao mo. Yun, saka yun, mababa sana natin yung cost ng pagkain nila kasi medyo mahal kapag puro darak, hindi pa tayo naghalo ng feeds. Mahirap pa ang darak dito sa ano, darak dito sa darak ng palay dito sa Buguey, Cagayan sa amin dahil nga yun isang disadvantage ng mga ganyan, binebenta kaagad yung palay. Palay dinadala na sa Maynila. So trailer trailer yun umalis dito na palay. Di bale, pag kumita tayo dito, may mga subscriber na tayo madami, bibili tayo ng ano, Ang mga malalaking ano rin, bean grains, grain bins, yun ano, yun imbakan ng palay na doon na rin ano, natutuyo. Katulad sa US, tsaka yung mga nakikita natin sa mga kalsada na ano, malalaking dryer ng ano, ng palay, tapos doon na rin ang imbakan. Kung magkaroon na tayo ng pera, darating din tayo dyan. So, sarap panoorin yung mga baboy na kumakain. <laughs> Sarap na sarap sila sa ano, napier. Lalo na yung mga malambot na parte ng napier, yung dulo. Kasi malalaki eh, yung napier natin. So, yun, masarap lang panoorin. The same time, kumikita ka na rin. So, konting tiis lang. Ganon. Problema ngayon, yung mga pinaghukayan nila, pinupunta na ng baboy. Oh, paano nila ano, paano sila maghuhukay dyan, paano sila maglalagay? So, kung nag-lay na ng hollow block yan, wala na. Baka sisirain. So, gagawa siguro sila ng paraan. So, eto, kasarapan siguro itong pero mga 10 kilo lang siguro to. 8 kilo. Mas malaki dito, masarap lechonin. So, problema natin dito, isa yung bulugan natin or dalawa lang, magkakalahi na sila. Bibili tayo ng, yung mga gagawin natin na inahin dyan, bibili tayo ng panibagong bulugan na native. Para siya ang kakasta sa kanila, para matitibay yung genes nila, tapos maging mas malaki yung mga magiging anak. Kasi kung sila-sila yon mag-asawa, liliit ng liliit. Masisira yung genes nila kasi may inbreeding. So, hanggang dito na lang po. Bye-bye po. Aha, aha.